What if kung pumunta tayo ng Liliw, Laguna? Hindi ba namin to? Hindi na kami camping. Mamaya. Bubelo pa si Mama Ray, kagigising lang. <laughs> Adventure ang nangyayari sa atin ah. Puro aberya na lang. At welcome back sa panibago na naman nating adventure. Ngayong episode nga ay magkakamping tayo dito sa Lupang Dalisdis na kung saan ay masasaksihan nyo ang napakagandang ilog dito. Mga bagong kaibigan na naman ang makikilala natin dito. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibago na naman naming adventure. Madaling araw pala nang naisipan namin bumiyahe kasama ang Mama Ray nyo at iba pa nating mga kaibigan. Meron pala tayong halos 3 oras para lakbayin ang lugar na ito. At tulad nga ng dati, sobrang naging aliwalas ng panahon kaya naging mabilis ang ating biyahe. Makalipas nga ang ilang oras na biyahe, narating na rin natin ang bayan ng Mapang-Aliw. Bali malapit na rin pala tayo sa Lupang Dalisdis kung saan tayo magkakamping. Ang nakalagay dito sa Google Map ay 6.4 kilometers, halos 15 minutes nandun na tayo. Pero dadaan muna tayo ng wet market dito sa Liliw. Bali napaaga tayo. Bilis ng biyahe natin sobra.
Sarap talaga bumiyahe pag umaga.
Yes. Pagdating nga namin sa lugar ng Liliw, bumili muna kami ng aalmusalin. Share ko na rin pala sa inyo mga kapwa ko campers. Nakasanayan na rin kasi namin ang ganitong sistema bago dumating sa campsite. At nakapamili na nga tayo ng ating mga kailangan. Bali, didiretso na tayo ngayon sa ating campsite na pupuntahan. Ayan. Bali, from dito sa may wet market ng Liliw, eh, meron na lang tayong mga 3 kilometers papunta dun sa Lupang Dalisdis. So tara, tuloy na natin yung biyahe.
So mga papa, malapit pa rin pala tayo sa Lupang Dalisdis. Ito yung makikita nyong dadaanan nyo rito pag nagpunta kayo sa Lupang Dalisdis. Passable naman siya.
Kilometer.
Maganda yung daan, sementado. Tapos after nun, konting-konting lupa, semento na rin ata yung sunod dito. Semento na, ayan. After ng lupa, semento na. Andito na tayo sa Lupang Dalisdis. Hindi ako nagkamaling sumama sa mga kaibigan ko. Unang sulyap ko nga lang sa lugar, ramdam ko, dito ko mahahanap ang kapayapaan ko. Yan. Alas 8 ng umaga nang kami ay dumating. Napakagandang oras dahil wala pang masyadong tao. Bali, ito pala yung mga kasama natin, sila AK Wonders.
Oo, dito.
Tsaka si Motobe. Motobe, isang kaway. <laughs> Hindi makakaway. Yeah! <laughs> Ano na tayo?
At dito, sinalubong nga agad kami ng may-ari.
Hi sir! Good morning po! <laughs>
Tara po, okay lang. Sige, pasok na po.
Wala na rin pala kaming sinayang na oras. At sa mga pupunta pala dito, merong kataasan ang paakyat dito.
Uy, okay nyo ka. Ano tayo? Ay, wag na, wag na.
Saglit.
Wala ka na.
Sige na.
Actually, may guest kami na talagang pinanonood po kayo. Nandiyan siya ngayon.
Ayun, ang sarap!
Na hinihintay nga na.
Napakasarap pakinggan na makakasama mo ang manonood nyo. Bukod nga sa napakagandang lugar na ito, napakabait din ng mga may-ari nito.
<laughs> Nandito na nga tayo sa Lupang Dalisdis, ito sa Laguna. Bali, dito tayo magka-camping ngayong araw. Kaso, meron naman tayong aberya. <laughs> Hindi adventure na nangyayari sa akin, aberya. May something dun sa panggilid ko. Buti, nandito na kami nung nagka-problema. Ito, pakita ko sa inyo. <laughs> Isa na naman, ano? <laughs> Hindi adventure. <laughs> Aberya. Parang yung ano, parang may bumitaw something sa clutch spring ko sa panggilid. Nakarekta na yun eh, kaya kahit naka-side stand under to. You know? Pak! Ayan ang ingay!
Patayin na natin, huwag na natin start. So, pinarinig ko lang sa inyo. Ay, kumakaskas sa panggilid. Buti nandito na nung nagka-problema. Tapos, meron pala tayong kaibigan dito. Kung naalala nyo si Sir Henry, yung nakilala natin sa Marilaque Camp noon. Nandito siya ngayon, coincidence na nakita natin. <laughs> Ayan ulit! <laughs> Ito ang naging kaibigan natin sa...
Camp Marilaque. Marilaque Camp.
Oo. April yata yun, no, sir?
Yes, sir. First solo camping mo.
April. <laughs> Tanda pa na, sir. Tanda pa na, sir. Grabe yung setup mo ngayon, sir, ah. <laughs> Ayan, setup nyo. Iba yung dala mo noon nakaraan, di ba, sir? Tama ba?
Isang malaki lang na bida dito.
Di dalido.
Madami rin kami
Okay,
Sir,
napagkwentuhan dito.
sir.
setup mo namin dito.
Ah, sige, sir. Sige, sir.
Altitude Gear Camping Tent nga ang gamit natin.
So yung aberya natin eh, dadalhin na natin ngayon to sa shop dito malapit sa Liliw. Para wala na tayong problema bukas at wala na rin tayong problema mamaya. Tapos bibili na rin kami ng mga yelo tsaka yung mga kailangan namin. Tsaka yung mga panchill. Tara, samahan nyo kami. So yun nga, binabaybay ulit natin ang kahabaan nitong lupang Dalisdis. Balik tayo sa bayan dahil gawa nga na magpapagawa muna tayo ng motor. Habang nagchichill pa sila ron, eh pagawa na natin to para wala na tayong sakit ng ulo. Napakaganda ng view dito, oh. Sarap. Ang bango pa ng hangin, fresh na fresh. Buti na lang pala inabot to, nandun na kami, dun sa camping spot. Doon ko naramdaman na nag-e-engage na siya eh. Kahit na kami nor, umaandar na siya, parang may bumitaw talaga ang clutch spring eh. So mas mabuti nang ipatingin natin agad habang wala pa kaming ginagawa. Kasi mamaya magagala na tayo eh. Kaya asikasuhin muna natin si Noah. So bali nakahanap na tayo dito, meron dito. Bas nagagawa kayo ng motor? Yun, nakahanap na tayo. Bali nag-ano kasi, kuya, pag-angat ko lang dito sa may dalisdis, nag-e-engage na siya. Kumbaga kahit naka-minor, parang may bumitaw sa spring. Oo. So nabunutan na tayo ng tinik, nakahanap na tayo ng shop dito. Yung sa kabila na tinuro, sarado eh.
Agad din pala nilang sinuri si Noah.
Naiya nga. Putol. Putol nga.
Tama nga si Kurt sa naging problema ni Noah.
Putol na yun ah.
Akala ko lining ang
<laughs> Ito masama pag naputol, no?
Naputol nga ang isang clutch spring ko. Buti na lang, meron pamalit sila Kuya Christian.
So tapos na ang ating problema. Napadaan tayo dito kala brother. Brother, anong pangalan mo, brother? Christian, yun. Pag napadaan kayo dito sa Barangay Bagong Anyo at nasiraan kayo dito sa Laguna. Laguna, tama, no? Laguna, daan kayo dito sa shop nila. Ito ang nagano sa akin. Nagano na pauwi. <laughs>
Sobrang laking pasasalamat ko sa kanila dahil makakauwi tayo ng maayos at walang problema.
Yun!
Solve na ang ating problema. Nabunutan na tayo ng tinik sa lalamunan. Okay na ulit si Noah. Ayan, kung nakikita nyo. So wala na tayong problema. Mag-i-enjoy na lang tayo ngayon. So tama yung naisip ko. Pagkadating na pagkadating natin, eh, pinagawa agad natin si Noah. So maraming salamat kay Kuya Christian. Pinadaanan natin. Sarap din ang kwentuhan namin. No? Sobrang bait nung mekaniko na napuntahan natin. Shoutout talaga sa kanya. Hindi adventure ang nangyayari sa atin ha. Puro aberya na lang. <laughs> So kasama sa ano yan. Kasama sa pagmamoto camping yan. So wala na tayo pang gagawin yan, kundi mag-a-adventure na tayo. Let's go! Guys, nandito na sila Erogs, sila Papa Ian, tsaka si Mama Irish.
Apat na grupo na pala kami dito. Hindi man kami kumpleto, sisiguraduhin naming mapapasaya namin kayo. At may pa-welcome cup pa nga sa amin, si Sir Joseph.
Uy, ang ganda niya, no?
Kinagabihan, agad kaming naghanda ng aming hapunan.
Ano, tawag dito?
Ay, okay. Oo, sige, sige po. Sa mga biyaya po na pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw na ito. Maraming maraming salamat po dahil nakarating po kami sa campsite ng Matiwasay at bukas na tayo magluto.
Ay, bagong project.
Sukang Lucban.
Yan, sandok. Sandok.
Kilayin pala ng Kapampangan ang hinanda nating hapunan.
Tapos ito yung ano, sample niya.
Nilagyan ko lang ng twist.
Teka lang ha, tingnan natin.
Bali may papatikim sa ating suka si Sir.
Ano po siyang suka?
Lucban.
Lucban. Sarap yan.
Galing rin siya sa tuba and nyug.
Tuba daw.
Tapos parang pinaprocess yan, di ba?
Sarap.
Parang niluluto.
Yan.
Ang namin siya.
Ayan. Nilalabas pa lang.
Lupang Dalisdis ang ano, ang brand.
Lucban. Lucban Vinegar.
Kinabukasan,
Dapat hindi ba?
hindi ko na pala nakuhanan kung paano hinanda ni Mama Rinyo ang aming almusal. Pagkatapos nga namin mag-almusal, agad kaming niyaya ni Sir Joseph pumunta sa ilog.
Dito nga tayo ngayon sa river dito sa What's up mga papa? Pupunta pala tayo ngayon sa Isabel. From dun sa spot ng Dalisdis, siguro mga 100 step turn left.
Medyo
Ayan na po yung papuntang river. Sir, Isabel ba? Tama po ba?
oh, Isabel River.
Isabel River. Nakalimutan na naman ni Papa Ray. Wala, matanda na po talaga. <laughs> Ayan. Passable naman siya. Kahit umuulan, hindi siya maputik. Lupa pa rin. Lupang dalisdis nga eh. <laughs> So, from dun sa entry point, tanaw mo na agad yung river. Ayan o.
Ayun yung cottage natin.
Ah, okay po.
Actually, dun lang yung specific na pwede tayo talaga or pero pwede nating puntahan lahat ng kahabaan ng river.
Apo. Ah, okay po.
Pero yung pupuntahan natin ngayon is yung may cliff dive.
Apo. Okay po. So, bali kayo nagpagawa niya, sir?
Yung, oh yes, yung mga cottage.
Yung cottage.
At ang naggawa niya si June.
Apo. Ah, yun si Kuya Jun. Si Kuya Jun pala may gawa ng mga cottages doon.
Ingat po medyo madulas.
Pwede naman doon sa mismong cottages ng Dalisdis. Pero mas pinili nila dito sa hardcore agad. Kung saan pwede mag-cliff dive. Ayun agad na pinili nila. Ayan pala yung status ng lakarin dito. Papunta doon sa spot na pupunta namin. Mabato siya pero kaya-kaya naman. Basic. Tara, gala ko kayo dito sa Isabel River.
Siyempre yung weather. Umuulan na. <laughs> Sarap. <laughs> Inuulan na kami dito. Okay lang, di mainit. Di tayo mangingitim. Yeah. Ingat lang, gawa nga na medyo madulas. <laughs> Dyan. Isa na namang adventure! <laughs> So, kailangan pa pala natin mag-river crossing bago makapunta doon sa pagkiklip dive nila. <laughs> Yung current naman, ano, kayang-kaya naman, hindi naman masyadong malakas. Ang sarap! Yung drone! Kaya sa drone ni Moto Mayor. Safe na kay Papa. <laughs> Lamig ba? Nanginginig si Papa Kurt.
Pagkatapos nga namin dito, lumipat na rin kami agad ng spot at may konting kulitan.
Pala tayo dahon ng bayabas dito.
Saging. Bayabas. <laughs>
No! Content eh. Bayabas. Marami pa? Mas fresh daw dito.
Anong gagawin mo dyan?
Tingnan natin. Hindi. Kukuha tayo ng dahon ng saging para boodle fight na lang tayo sa tabing ilog. Tara, samahan nyo kami mga papa. Eh! <laughs> Tara. Tabi-tabi po. Wag sana may anaconda.
Handaan, ah.
Mamaya anaconda dito. Kasalanan ni Papa Ian to, pinalipat pa ako.
Ah, kailangan nakatiklop? Bakit?
Para malinis.
Isa pa. Dalawa.
Kasya na tayo dito. Isa pa?
Kahit isa lang panapin. Para pag nag-extend.
Sige. You know, meron.
Ayun.
Pa, ganyan mo lang. Dito ko na. Tabi-tabi po. Manghihingi lang po kami. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ano?
Isa na naman panibagong magnanakaw!
<laughs> Naalala niyo ba yun? Isa na namang adventure! <laughs> Hindi ba ni Papa Moto ba? Ano ba naman yan? Pakita mo yun, no?
Nagpaalam.
Dun, dun, dun.
Parang outing lang, no?
Oh, outing. Hindi ba namin to? Hindi na kami camping. Outing. <laughs>
Hindi, pwede natin gawin bukas kasi meron bumalik dito.
So, magpe-prep na kami ng aming lunch today.
Tayo, idol na idol ko, Uncle Joy.
Andito tayo ngayon sa Isabel River.
Sorry, hindi namin kayo nakasama, pero miss namin kayo.
Let's go!
Hope to Uncle Joy.
Nakakuha tayo ng idea kay Papa Kurt. Doon tayo magluluto sa tabi ng ilog. Ace! Sarap na experience to mga papa. Kaya si Mama Ray sumusunod na sa likod ko.
Napakasarap gawin ulit ang mga bagay na ito. Maliban sa pagmomotocamping, naisingit pa rin natin ang kaugalian nating salitang outing.
Bago pala tayo tuloy umuwi.
Sir, kami mauuna na.
Nagpaalam na rin tayo sa mga bago natin naging kaibigan.
Thank you ba? Ito rin yung kasabayan natin sa Dalisdis na mag-camp dito. Hi, sir. Sir, saan po kayo na uwi, sir?
Sa ano po, sa Calamba.
Calamba.
Oo.
Nice to meet you po. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Marco.
Marco, sir, ba?
Hindi ko maitatanggi na dumarami ang nagiging kaibigan ko dito sa pagkakamping ko. Mas lumalawak ang aking mundo.
Ano pong name niyo, sir?
Ako, Neil.
Neil. Hi po. Sir, baka maano niyo ako.
Thank you po.
Thank you.
Follow na lang.
Ingat po, ingat po. Thank you po. Sir, ingat.
Never really know what's going on.
Bebe, next time ulit. Next time. <laughs> Ingat po. Pagiging isang campers, ito yung pinaka-saddest part. Yung ligpitan time. <laughs> Ayan. So, nakapag-break na tayo ng campsite. So, dito na natin tatapusin ang ating video, mga papa. So, kita-kits next vlog. Sir, next time po ulit.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Maraming maraming salamat, ma'am. Thank you po. Next time po ulit.
Salamat.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one.